Patuloy na tumataas ang presyo ng pagkain, kabilang na ang mga isda sa Cabanatuan City Public Market dahil sa epekto umano ng tag-ulan at mataas na gastusin sa transportasyon. Ngayon, ang halaga ng galunggong ay pumapalo sa 250 pesos hanggang 260 pesos kada kilo, mula sa dating 200 pesos hanggang 220 pesos. Ang bangus ay nasa 220 pesos hanggang 260 pesos kada kilo, mula sa dating 200 pesos hanggang 220 pesos. At ang tilapia ay 140 pesos hanggang 150 pesos kada kilo, mula sa dating 160 pesos. Ayon sa mga tindera, ang panahon ng tag-ulan ay nagpapahirap sa pangingisda kaya mahirap manghuli at limitado ang supply sanhi ng pagtaas ng presyo. Pero mabilis naman ang bentahan tuwing weekends.
Pagka po ganitong weekdays, medyo matumal. Oh. <laughs> Hindi po pagdating ng Friday to Sunday, medyo mabili. Bangus po mataas, galunggong. Nagugulat nga po yung mga customer, kaya lang po, di naman kami makapagtaas ng masyado kasi po, nasanay sila sa presyo namin. Pero tumataas po, lalo na po yung galunggong na binanyera. Kasi po, pawala na siya eh.
Mayroon naman tayong tips para sa mga mamimili. Sa umaga mamili para masigurong sariwa ang isda. Pagsabayin ang pagbili ng isda sa mga napapanahong prutas tulad ng mangga o bayabas. Ang presyo ng mangga ay 180 pesos kada kilo, habang ang hinog na papaya ay 50 pesos kada kilo, lychee na 150 pesos kada kilo, atis na 250 pesos kada kilo, avocado na 120 pesos kada kilo, at citrus na 50 pesos kada kilo. Ayon kay Mel Gonzales, tindero ng prutas, matumal ang bentahan dahil sa mataas na presyo.
Medyo matumal ngayon, mahal eh. Mahal, Davao na kasi. Wala na dito. Eh noon kasi nabagyo nga yung ano, 'di ba? Kaya mahal yung papaya. Ngayon marami na naman.
Marami na naman.
Hmm.
Ayun, depende sa supply, ano po.
Depende sa anong dating.
Sumipa rin ang presyo ng saging na lakatan na ngayon ay 120 pesos kada kilo mula sa dating 100 pesos. Ang torda na 80 pesos kada kilo mula sa dating 60 pesos at saba na 60 pesos kada kilo na dating 40 pesos. Kasama si Don Cruz at Jeremy Ramos, Elsa Navallo para sa Balitang Unang Sigaw.